Guys, hello. Nandito kami sa lake ng Laval. Oh, yan oh. Yan yung lake ng Laval. Yan oh, isda oh. Oh, yan. Kikita nyo ba yung isda na yan? Yan. Ayun oh. Yan yung naalagaan nila dito sa lake nila. Yung koi. Yan, lalaki oh. Yan. Ayan oh, lalaki oh. Yan guys, tingnan nyo guys. Oh. Yan, laki nila oh. Grabe guys. Ayun oh. Yan oh. So, yan guys, punta tayo doon. Ayun yung kasama ko. Yan. Yan oh. Lalaki guys oh. Ayan. Yan guys oh. Lalaki guys. Yan guys oh. Lumalapit sila guys. Ayun oh. Lalaki nila guys oh. Ayan. Ayun. Alagaan dito nila guys sa ano. Yan, punta tayo dito. Yan, dito. Yan. Yun, ibon. Yun. Ayun nga guys, oh. Ano yung mga ano. Yun. Nakikita nyo ba guys? Yun, ibon. Yan. Ito yan guys sa Laval. Lake ng Laval. Yan. Dito sa Montreal. Daming gumagala guys. Yan. Yun, sa wakas. Dito nakakita rin kami ng puno ng mansanas. Ayun, oh. Yun, oh. Puno ng mansanas. Yun.
Tapos nga kumakain. Mataas.
Ah, mataas lang yung puno. Yun, nahuhulog yung mga bunga nila. Yun, oh. Nahuhulog yung mga bunga ng mansanas. Yun. Yun yung puno niya pala. Mansanas. Kaso hindi naalagaan. Parang siyang nagkakasakit. Ayan. Yan yung puno ng ano pala, mansanas.
Ayan oh, ang daming bunga niya sa taas. Kaso lang parang hindi naalagaan. Kaya ano. Ayan oh. Nakakalaglagan yung bunga niya. Kasi hindi naalagaan.
Pagka matawa natin yung isa, di ayos na yan.
Ayan oh, squirrel, kumakain. Yan. Oh, mamo nga, hindi ano. Ayan oh. Eh, squirrel, yan oh. Yan.